Mabining Mandirigma, ang utak ng rebolusyon.
Sa bawat digmaan may mga mandirigmang may espada, may sandata, at may tapang ng bisig. Ngunit may isang mandirigma ang kakaiba, lumpo man ang katawan, lumalaban gamit ang kanyang isip at paninindigan. Siya si Apolinario Mabini, ang tinaguriang utak ng rebolusyon. Hindi siya lumaban sa larangan ng digmaan, kundi sa larangan ng prinsipyo, katarungan at katotohanan. Sa panahon ng kaguluhan, siya ang naging tinig ng katinuan at dangal.
Mabini, kahit ako'y lumpo, hindi hadlang ang aking kalagayan upang maglingkod sa bayan. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa bisig, kundi sa isip na may karunungan at sa pusong may malasakit sa kapwa. Ako'y hindi makalakad, ngunit ako'y tumitindig para sa katotohanan. Hindi ko kailangan ng sandata sapagkat ang panulat ko ay mas matalim pa sa tabak.
Sa bawat salitang kanyang isinulat, ipinaglaban niya ang karapatan ng mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng kanyang kabutihan, marami ang tumutol sa kanyang mga ideya.
Ang ating pamahalaan ay magiging kasangkapan ng pang-aapi. Ano pa ang ipinagkaiba natin sa mga dayuhang ating ipinaglaban? Ang kalayaan ay walang saysay kung ito'y mabubunga lamang ng bagong tanikala.
Matapang niyang tinuligsa ang katiwalian kahit ang kanyang mga kababayan ay bumaling laban sa kanya. Ngunit hindi siya umatras sapagkat para kay Mabini ang katotohanan ay higit na mahalaga kaysa sa kapangyarihan.
Aguinaldo, Mabini, marami ang hindi sang-ayon sa iyong mga prinsipyo. Sinasabing ikaw ay sagabal sa pamahalaan. Bakit mo pa ipinaglalaban ang mga ideyang nagdudulot ng pagtutol?
Dahil ang katotohanan ay hindi dapat itago kahit ito'y masakit. Ang bayan ay dapat magsimula sa katapatan, hindi sa kasinungalingan. Kung ang mga pinuno ay bulag sa katwiran, paano nila maitataguyod ang tunay na kalayaan?
Ngunit paano kung wala nang nakikinig? Paano kung ang bayan ay pagod na sa pakikibaka?
Ang pagod ay pansamantala, ngunit ang prinsipyo ay kailangan manatili. Mas mabuting lumaban na may dangal kaysa manahimik habang unti-unting kinakain ng kasinungalingan ang ating bayan.
Pinili niyang tumahimik sa huli, ngunit ang kanyang mga salita ay nanatiling buhay sa puso ng mga Pilipino. Ang kanyang mga aral ay paalala na ang tunay na bayani ay hindi lamang lumalaban sa labas, kundi sa loob laban sa takot, sa kasinungalingan at sa sariling pagdududa. Para sa akin, si Apolinario Mabini ay hindi lang bayani ng nakaraan, siya ay bayani ng kasalukuyan. Ipinakita niyang hindi kailangang perpekto ang katawan para maging instrumento ng pagbabago.
Ang kanyang talino, katapangan at paninindigan ay inspirasyon para sa bawat Pilipino, lalo na sa aming kabataan. Tinuruan niya tayong maging matalino, maging totoo at maging matatag sa gitna ng tukso at takot. Kaya sa bawat Pilipinong nangangarap ng pagbabago, maging mabining mandirigma ka rin, lumaban gamit ang isip, puso at dangal.